Good morning, good morning mga kasari, ka-super, katindera, kanegosyo. Time check is six oh two A M. Thursday na naman, September twelve, twenty twenty-four. O, di ba ang bilis ng araw, kaya mabilis din tayong tumanda nito. <laughs> So, kanina pa tayo nakapagbukas ng ating tindahan. Before five A M nakapagbukas na tayo. Pero kadalasan nakakapagbukas tayo ng tindahan ay four thirty A M. Bukod sa pagiging tindera, nanay din tayo. Kaya hindi lang naman pagbubukas ng tindahan ang ating gagawin sa paggising ng umaga. Alam nyo naman ang obligasyon natin bilang nanay, hindi matatapos sa araw-araw. Pagpasok ng bunso ko papuntang school ay pumunta naman ako sa bakery para mamili nga ng mga tinapay, lalo na yung mga burger buns mabenta dito sa aking tindahan. Dahil nga walang naiwan na bantay dito sa ating tindahan, kaya kailangan natin makabalik agad galing sa bakery. Kaya naman pagbalik natin sa tindahan, syempre kailangan natin maggupit-gupit na ng mga Kopiko Brown dahil nga wala nang display pati itong ating Colgate. Yung Kopiko Brown twin pack na free natin yon nung bumili tayo ng isang rim ng Chester, meron tayong free na isang haba ng Kopiko Brown. Kaya napakalaking tulong talaga ng mga pa-free. Habang ako nga ay nagugupit-gupit, ito nga yung aking mga pusa ay ikot ng ikot sa akin, papansin ba? Kaya kailangan natin silang pansinin. Lambing-lambing tayo muna sa ating mga alaga kasi kailangan din nila minsan ng lambing. Mga hayop man sila sa paningin natin, pero sobrang napapamahal din sila sa atin. Kaya pamilya na rin ang turing natin para sa kanila. Lalo na kapag may nawala sa kanila, ay sobrang iniiyakan din talaga natin sila na parang tao dahil mas masarap silang mahalin. Kaya pakiusap ko sa iba ay huwag naman po maging malupit sa mga hayop dahil parang tao din sila na may pakiramdam. So display naman natin yung mga tinapay na ating binili sa bakery. Konti lang yung ating mga nabiling tinapay ngayon dahil nga konti na lang yung mga paninda nila sa bakery pagpunta ko. Kasi nga pag ganitong oras ay halos maubusan ka na ng mga tinapay dahil nga mabenta talaga sa kanila yung mga tinapay, lalo na yung mga burger buns. So muntik pa nga akong hindi mabentahan ng burger buns dahil pagpunta ko, sabi nung isang tindero doon ay wala na raw, ubos na raw. Buti na lang medyo hindi pa ako umalis-alis dahil nga kung umalis ako ay hindi pa ako mabibigyan ng isang pinaka-bossing nila. So sabi nung isang bossing nga nila ay ibenta na raw sa akin yung pinareserve ng isang customer nila dahil baka daw hindi raw nila kunin. Kaya hayon, nabentahan naman ako kahit mga limang balot lang ng ating burger buns. Habang tayo nagdi-display naman ay may bumili na sa atin ng pansit canton at saka isang balot ng burger buns. Maraming salamat sa Panginoon dahil sa kabila ng eskinita man ang aking lokasyon sa aking tindahan ay napapaikot ko pa rin ang benta ng aking tindahan sa araw-araw. Dahil bilang tindera sa araw-araw ay mamimili ka talaga. Lalo na hindi mo pwedeng hayaan na maubusan ka ng mga fast-moving items dahil sa mga fast-moving items ka bumibenta, sa mga fast-moving items ka kumikita, at sa mga fast-moving items ka napapalago ang iyong munting tindahan.